Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber naman ito. So, narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, madam, kung bakit may mga OFW na nagluloko habang sila ay nasa ibang bansa. Problema ko po ngayon ang aking misis dahil nagkaroon po siya ng lalaki habang siya ay nasa abroad. Noong umalis siya, ang saya pa namin at wala kaming naging alitan. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, nakita ko po sa kanyang Facebook na may kasama siyang lalaki sa isang larawan at napaka-sweet po nila. Ano po ba ang mga kadahilanan kung bakit ito nangyayari? So guys, yan po ang kanyang katanungan, pero wag na po nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy, ano? Ngunit hindi po ako magbibigay ng advice dahil wala po akong karapatan. Ngunit pwede ko kayong bigyan o pwede kitang bigyan ng dahilan bakit ito maaaring nangyari. So yung number 1, temptasyon. Kapag ang isang tao ay nasa malayo mula sa kanilang partner, maaaring magkaroon ng mas maraming oportunidad na masubok ang kanilang katuwaan at katapatan. Ang pagkakaroon ng mas maraming pagkakataon na makipag-ugnayan sa ibang tao ay maaaring magdulot ng pagkatukso na maging di matapat sa partner. So yan po ang una, guys, na isang kadahilanan na ayon sa aking mga nasasaliksik, sa mga kapaligiran, sa aking mga kakilala, no? Isa po ito yung temptasyon. Temptasyon po kasi nga magkalayo po kasi. Kaya yan po ay isang nangyayari. At ang pangalawa naman, pagkabagot. Ang pagiging mag-isa o ang hindi pagkaroon ng sapat na oras na magkasama ang magpartner ay magdulot ng pagkabagot. Ang pagkabagot na ito ay maaaring maging sanhi upang hanapin ang kasiyahan sa ibang lalaki. No, ito man ay mababae o malalaki ay meron pong nangyayari. Both po ito, no? Ngunit ang nagtanong sa atin kasi is yung misis niya raw. So, i-direct ko po na yung babae. Pero kung isipin talaga, pwede rin ito sa lalaki. Kung lalaki ang nasa abroad, pwede rin mangyari sa kanya ito, no? Yung temptasyon, pagkabagot. So, yan po yung number 2, pagkabagot. At ang number 3 naman, pagkakataon.
Ang pagiging malayo ay maaring magbigay ng pagkakataon sa partner na magkaroon ng ibang relasyon na hindi napipigilan o nahaharang ng kanyang kasalukuyang sitwasyon. So ang ibig sabihin, meron pong chance kasi nga nag-iisa po siya. So maaring hindi ito napipigilan o nahaharangan. Kaya hayon, yung nangyari, yung ganong sitwasyon ay talagang mangyayari kung gugustuhin niya. Kasi nga walang mga hadlang, walang hadlang. So yan po yung number 3, pagkakataon o chance. Ang number 4 naman natin, yung pagnanasa. Ang pisikal na pangangailangan ay isa sa mga pangunahing salik sa pagkakaroon ng kalaguyo. Kapag ang partner ay malayo, maaaring maranasan ng isa sa kanila ang pangangailangan para sa pisikal na intimidad na maaaring humantong sa pakikipagtalik sa ibang lalaki o sa ibang babae kapag lalaki naman. So yan po yung number 4 guys, no, yung pagnanasa. Kasi tao lang din naman tayo o tao lang din si Mrs., babae si Mrs. na merong pangangailangan. So guys, paalala lang po, ang ating topic ngayong araw na ito ay hindi po para mag-judge o judgmental, ano? Wala po tayong ginajudge dito. Ang pinag-uusapan lang po natin ay yung ano ang mga kadahilanan at sinagot ko lamang lang po yung nagtanong na subscriber para lang naman po meron siyang idea bakit nangyayari ang sa kanya pa ay bakit nangyayari ito. Kaya hinanapan ko talaga ng mga kadahilanan kung bakit nangyayari ito. Pero hindi po ibig sabihin na i-criticize po natin ang isang tao, no? So, yan lang po. So, yan po yung ano, number 4, yung pagnanasa. At ang number 5 naman, pagkukulang sa komunikasyon. Ang pagiging malayo mula sa isa't isa ay maaring magdulot ng kakulangan sa komunikasyon. Kapag hindi sapat ang pag-uusap at pagbabahagi ng mga damdamin at pangangailangan, maaring maghanap ng ibang lalaki at ang partner upang punan ang mga kakulangan na ito. So ang ibig sabihin, kapag kulang sa komunikasyon, mga komunikasyon sa mag-asawa, lalo na kung halimbawang hindi parating nagkakaroon ng komunikasyon sa cellphone o sa tawagan o saan man yan. So may tendency talaga na maghanap-hanapin ito sa ibang tao, sa ibang lalaki o babae. So hindi rin natin masabi na talaga Ang mga gumagawa nito ay masama, no? So, kailangan talaga na hindi natin pwedeng i-judge sila kasi kung tayo kaya ang nasa kanila, siguro maintindihan natin. Yun nga lang parati nating sinasabi na tao lang talaga ay tao lang talaga na nagkakaroon ng pagkakamali. Gayunpaman, hindi lahat na sitwasyon ay pare-pareho. Kaya importante ang pag-unawa at pag-uusap sa pagitan ng mag-asawa upang maunawaan ang mga pinanggagalingan ng mga isyu na ito at mahanap ang mga solusyon na nararapat para sa sitwasyon. So, kapag nangyari po ito, ang ma-advise ko lang po, no, ay hindi po tayo basta-basta na lang maniniwala kung ano. Kasi malay natin na nag-post lang sa Facebook, yun pala wala namang ano yon, mali siya, no, na malay natin kung meron lang talagang kakilala. Labas na lang talaga kung malalim yung ebidensya na talagang ano na, ibang klase na, no, hindi ko na aanuhin, pero yung talagang alam natin at talaga ito ay ginagawa ng ating partner. Pero kung mga selfie, post-post lang o may katabi lang dyan, dahil kahit ako po, pag meron po akong nakasalubong na mga kakilala ko noon, kahit po lalaki ba yan, ay sige, ano tayo, picture, parang remembrance, nakasandal pa doon sa ano, pero wala po akong ano noon, wala akong ibig sabihin na mali siya. So, merong ganun kasi lalo na sa Facebook, ang daming gustong mag-post. Kasi, kung isipin natin minsan din, hindi naman siguro gagawin talaga yun kung talagang malalim na yung ano nila kasi malalaman na malalaman. Kaya minsan parang yun na nga, katuwaan siguro, pero yun na nga, kapag may asawa, hindi kasi natin matanggap yon na kahit katuwaan dahil meron na tayong asawa. Yun lang talaga ang parang maisip ko na hindi talaga matanggap, no? Na siguro din, kahit ako siguro na kapag ang mister, no, tawag dito, merong ka-anuhan, ka-tabi na nagpicture tapos pinost, siguro naman magkakaroon din ako ng selos. Pero siguro hindi kaagad ako maniniwala hanggat wala pa akong talagang ebidensya na talagang galing talaga sa ating partner na sasabihin niya talaga na pag tinanong natin, sino yung lalaking yon. Labas na lang kung sinabi niya, ah, boyfriend ko yun, ano, boyfriend, boyfriend ko yun dito. Saka tayo maniwala. Pero kasi maraming tinatawag na kung sa atin sa Pilipinas, Marites. <laughs> Marites. So, wag po tayong ano para hindi po masira ang ating pamilya. Kasi minsan marami akong naririnig na, ayun na nga, na nagloko daw yung partner na nasa abroad. Kahit dito sa Japan, maraming mga Pilipino dito. Pero so far, wala pa naman akong ano kasi hindi naman kasi ako marites, hindi ako nakikipag ano. Marami akong nakikita dito mga ano, mga trainees sa Japan, ilang daang ano dito ang mga ano. Pero yun na nga, dahil hindi ko pinapansin yung mga ganon at nalalaman ko ang kanilang mga damdamin na sobra silang tawag dito yung bagot dahil nga malayo sa kanila ang kanilang mga mga mahal sa buhay. Kaya minsan tuloy, naiintindihan ng iba na kahit pa nagawa nila ang mga ganon, naiintindihan nila dahil na nga tao lamang tayo. So, pero yun na nga, dahil hindi pare-pareho ang tao, iba si Juan, iba si Pedro, so hindi natin masabi na matanggap ni Juan, hindi matanggap ni Pedro, so hindi natin pwedeng anuhin silang dalawa. Kaya hayan, sana nakita mo ang vlog na ito at sana magkaroon ka ng idea. Yun na nga sinabi ko kanina na kailangang pag-usapan, maunawaan ang mga pinanggagalingan naman, no, para mahanap ang solusyon na nararapat para sa sitwasyon. Maraming salamat sa lahat sa inyo. Bye-bye!